Mapalad ang taong itinutuwid ng Diyos ang pag-uugali. Kaya huwag mong mamasamain ang pagtutuwid ng makapangyarihang Diyos sa iyo, sapagkat ang kanyang mga sinusugatan ay kanya ring ginagamot, at ang kanyang sinasaktan ay kanya ring pinagagaling. Palagi ka niyang ililigtas sa mga salot at panganib. Ililigtas ka niya sa kamatayan sa panahon ng taggutom at digmaan. Iingatan ka niya kung sisiraan ka ng iba, at wala kang katatakutan kung dumating man ang kapahamakan. Ang taggutom at kapahamakan ay iyong tatawanan, at hindi ka matatakot sa mababangis na hayop, sapagkat hindi ka gagalawin ng mga ito, at hindi ka na mahihirapang magtanim sa bukid mong mabato. Mamumuhay ng payapa ang sambahayan mo, at walang mawawala sa iyong mga hayop. Dadami ang iyong angkan na parang kasindami ng mga damo sa lupa. Hahaba ang buhay mo, at hindi ka mamamatay ng hindi sa tamang panahon. Ayon sa aming nalaman at naranasan, napatunayan namin na talagang totoo ang lahat ng ito. Kaya dinggin mo ito at isabuhay para sa ikabubuti mo.